Mao ni akong gamiton pag magbungay ko ngari ah. Kay pag kani akong nagamit, ang dali ara ko mahuman. Tan-awon ninyo.
At ito na, need nating mag-top pruning. Yung udlot ay tanggalin lang natin at para magkaroon siya ng maraming sanga. After twenty days, nagkaroon na siya ng maraming sanga. At yung mga sanga na yan ay pipili tayo yung pabungahin natin. Yung iba ay tatanggalin na lang natin. Ito na ang result sa ating pag-top pruning. Ayan, marami ng sanga at maraming bunga. So napaka-effective talaga yung pag-top pruning natin, yung tinatanggalan natin ng udlot, tapos magkaroon siya ng sanga sa baba. Ayan, bawat sanga ay nagkaroon siya ng maraming bunga. So ano pang hinihintay nyo ay gayahin nyo na para hindi kayo malugi sa pagtanim na ng talong. Maraming sanga, maraming bunga, at maraming kita. At huwag nyo kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa lahat ng ina-upload kong video dito. Maraming salamat!